Papakol. 100 pesos sa kilo ng isdang papakol, no? Bossing, pwede ko malaman yung presyo nitong labahita mo? 180 po sa per kilo ng isdang labahita. 130. Mga tumpok din po ng mga bangus. Ang plano ngayon yung lapu-lapu mo? 240 ang per kilo. Lapu-lapu, fresh na tumpok ito, oh. 50 pesos na tumpok ng mga sapsap. At mga isdang kabase sa halagang 50 pesos din po yan. Yan po yung mga tumpok natin dito, no, na binibenta ng ating mga vendor. So, ang mga tumpok ng tulingan ay 100 pesos tumpok. Ayan, yung mga tumpukan po dito ng hipon sa halagang 100 pesos. Magkano po per kilo? 320 po per kilo po rito sa mga hipon.
Boss Lando!
Mura na ngayon yellow pin ah. Mura na ngayon, bumagsak presyo. Ayan po ay 120 per kilo ng mga yellow pin tuna. Eh, magkano ba yung bangus mo ngayon? O, kita mo, binagsak presyo, 100 pesos na lang isa, oh. Nakakalaban niya mga latag ng ano. Yan, ang presyo ng bangus ni Boy Bangus.